Ang susunod na programa ay rated P G. Ito ay nangangailangan ng patnubay at gabay ng magulang para sa mga batang manonood.
Noong unang panahon, isang pares lamang daw ang namumuhay sa mundo, isang lalaki at isang babae. Habang tumatagal ang kanilang pagsasama, nadaragdagan ang isinisilang nilang supling. At hindi nagtagal, dumami na sila ng dumami. Pero paano na kung mawalan na ng puwang para sa mga tao ang nag-iisa nating mundo? Kahirapan, ang isa sa mga mabibigat na problema ng Pilipinas. Madalas sinisisi ang maling pamamalakad ng mga pinuno ng bansa. Pero sila nga lang ba ang may kasalanan o ang mga Pilipino? Sa isinagawang pandaigdigang pag-aaral noong two thousand seven sa isang prestihiyosong magazine, lumalabas na ang lungsod ng Maynila ang pinakanagsisiksikang lugar sa buong mundo. At sa pinakahuling census ng ating gobyerno, may mahigit one million six hundred sixty thousand seven hundred fourteen na residente sa lungsod ng Maynila. Marami sa kanila ang lumuwas pa sa probinsya. Para kasi sa kanila, katuparan ng kanilang pangarap ang pagtungtong sa Maynila. Hindi naging madamot ang lupang tangko dahil halos taon-taon dumarami pa ang mga dayo. Pero tila wala nang puwang para sa lahat. Nagsilang ito ng lupang siksik liglig. Ang kakulangan ng espasyo sa mataong lugar, tila nanganak din ng sari-saring problema.
Ah, sa tingin ko yung dahilan ng over o- overpopulation eh yung ah, yung lack ng ano, yung kawalan ng plano sa pamilya, yung kawalan ng knowledge para dun sa mga tao na nagpapamilya, tsaka syempre yung ano, yung batas din na pinapairal dito sa bansa.
Because of unemployment. Kasi yung mga tao, wala na pinagkakaabalahan, especially yung mag-asawa. Wala na sila, wala yung oras nila nakakausap nila, most of the Time, isang, bawat isa na lang.
Siguro yung kakulangan ng ano, mga ibang Pilipino sa ano, pagpapa-family planning, tsaka yung hindi nila paniniwala sa mga contraceptives, sa mga condom, sa mga pills. Yun. Kaya ganun.
Kasi hindi gumagamit yung mga tao dito ng ano, ng contraceptives. Kasi mahilig sila sa ano, traditional way. Dapat, nagko-consult sila sa doktor para sa family planning.
Connect ko yung church kasi pinagbabawal nila yung R H law kung saan yung R H law ay yung pumipigil sa overpopulation ng ating
Unang-una kasi, kaya may overpopulation. Kasi yung mga tao kulang sila sa education. Hindi nila alam yung tamang family planning. Tapos, isa pa, wala silang disiplina katulad ng mga Pilipino. Siguro kung mas disiplinado sila, tapos mas aware sila sa tamang family planning. Bawat step ng pagpapamilya, ipaplano nila. Sa ganun, maging handa sila sa, meron silang bahay, lupa, tapos kung ilan lang yung, ta- yung mga ah, magiging anak nila. Ayun.
Okay na.
Kasi since ano, marami na rin mga batang nakukulong kasi siyempre hindi na rin nabibigyan ng atensyon ng mga magulang kaya common sa kanila yung mga nagrerebelde, hindi na rin nabibigyan ng advice. Kaya ano, kaya sila dumadami.
Kapansin-pansin ang patuloy na pagtaas ng populasyon ng tao sa Pilipinas. Sa kabuuan, tinatayang mahigit ninety-four milyong Pilipino na raw ang ating populasyon. Isa raw sa mga dahilan kung bakit dumarami ang populasyon sa isang lugar ay ang agwat sa pagitan ng mga isinisilang at pumapanaw na tao. Sa Pilipinas, tinatayang dalawa sa bawat isang daang tao ang nadaragdag sa populasyon kada taon. Wala pang isa sa bawat isang daang tao ang binabawian ng buhay. Isa din sa mga dahilan ay ang kawalan ng trabaho. Umabot na sa ten point eight two eight million ang bilang ng mga Pilipinong nasa edad fifteen pataas ang walang trabaho o unemployed, batay sa datos nitong Enero two thousand thirteen. Sumunod ay ang kawalan ng kaalaman sa pagpaplano ng pamilya o family planning.
Tanggalin niyo yung boses, ibahin niyo na lang.
Bigo ang Pilipinas kung ang pag-uusapan ay ang pagpaplano ng pamilya. Dahil sa kabiguang ito, lumobo ng lumobo ang populasyon sa bansa at ang resulta ay ang grabeng kahirapan. Ayon sa report, ang poverty incidence sa Pilipinas ay naka-steady sa thirty percent sa nakaraang twenty-seven taon. Mahusay na population management ang nararapat. Panahon na para papiliin ng gobyerno ang mamamayan kung anong family planning method ang gagamitin, natural man o artificial. Sa ganitong paraan, mapipigilan ang pagdami ng mga Pinoy at syempre, mababawasan na ang mga kumakalam ang sikmura sa gutom.